Sa isang mundo kung saan ang ingay ay kadalasang napagkakamalang pangingibabaw, ang mga introvert na tao ay kumikilos sa mga anino, nagmamasid, nagsusuri at nakakaunawa ng higit pa kaysa sa kanilang ibinubunyag. Bagamat ginoglorify palagi ng lipunan ang mga extroverted alpha, ang tunay na mga apex predators ng pag-iisip ay ang kumokontrol sa mga hindi nakikita, nagna-navigate sa mga complexities ng may precision at nakakaimpluwensya sa laro ng hindi gumagawa ng ingay. Narito ang mga tahimik na henyo ng mundo. Number 1. Master of Mental Stealth. Ang mga apex predator sa kalikasan ay hindi nag-aaksaya ng enerhiya sa paghahabol ng bawat pagkakataon. Sa halip, sila ay nagmamasid, nagkakalkula at saka umaatake kapag tama na ang oras. Ang mga taong introvert ay gumagana sa parehong paraan. Hindi sila nagsasalita para lang marinig. Nagsasalita sila para magkaroon ng epekto. Sila ay sumisipsip ng impormasyon nang hindi inilalantad ang kanilang sariling posisyon. Hinahayaan nila ang iba na maliitin sila, na nagbibigay sa kanila ng kalamangan. At nagmamasid sila sa mga patterns, pag-uugali at mga kahinaan bago gumawa ng kanilang hakbang. Halimbawa, sa isang high-stakes meeting, ang isang extroverted na kasamahan ay madamdaming nakikipagtalo ng hindi nag-iisip. Ang introvert na inoobserbahan ang bawat anggulo ay maghahatid lang ng isang tumpak na pahayag na magpapabago sa buong pag-uusap sa kanilang pabor. Ang isang kalkuladong galaw ay higit pa sa 10 impulsive na mga galaw. Number 2, pagkontrol sa mga hindi nakikita. Ang mga extrovert ay kadalasang nangingibabaw sa mga social space. Ngunit ang mga introvert na tao ay nangingibabaw sa panloob na mundo. Ang lugar kung saan nabubuo ang mga estratehiya, isinusulat muli ang mga salaysay at hinuhubog ang kapangyarihan. Habang ang iba ay nagre-react, ang mga introvert na tao ay minamanipula ang mismong istruktura ng pag-iisip. Hindi sila nakikibahagi sa mga mababaw na labanan, dumidiretso sila sa core ng issue. Gumagamit sila ng psychological leverage, nalalaman nila kung ano ang nagpapakiliti sa mga tao, at nagbabago sila ng mga pananaw ng hindi inilalantad ang kanilang sariling tunay na kaisipan. Halimbawa, ang isang introvert ay nakikipagdebate sa isang kontrobersyal na paksa, hindi sa pamamagitan ng pagtatalo, ngunit sa pamamagitan ng pag-impluwensya sa pag-uusap, hanggang sa hindi sinasadyang mapunta sa mga nais nilang konklusyon. Hindi kailangan ng introvert na manalo. Kinokontrol nila ang kalaban para matalo nito ang kanilang sarili.
Number 3, ginagawang sandata ang katahimikan at pagmamasid. Karamihan sa mga tao ay natatakot sa katahimikan. Nagmamadali silang punan nito ng mga salita, paliwanag at katwiran. Ngunit alam ng mga taong introvert na ang katahimikan ay isang sandata, isang vacuum na pumipilit sa iba na ipakita ang kanilang sarili. Hinahayaan nila ang iba na magsalita at mahulog sa kanilang mga bitag habang nananatiling compose. Gumagamit sila ng mga pause at kalkuladong mga tugon upang lumikha ng anxiety sa kanilang mga kalaban. At ang kanilang kakulangan ng agarang reaksyon ay ginagawa silang unpredictable. At ang unpredictability ay kapangyarihan. Halimbawa, sa mga negosasyon, ang isang extrovert ay agresibong naglalahad ng ideya na umaasa ng agarang feedback. Ang introvert naman ay tumutugon ng may isang mahabang paghinto na lumilikha ng psychological tension. Ang extrovert na hindi komportable sa katahimikan ay magsisimulang magdalawang isip sa kanilang sarili at ang introvert ang kumokontrol. Number 4, ang paglalaro ng long game. Hindi naghahabol ang mga apex predators. Naghihintay sila ng perpektong pagkakataon. Habang ang iba ay nagmamadali sa mga pansamantalang tagumpay, ang mga introvert ay tumatakbo sa ibang timeline. Inuuna ang pangmatagalang impluwensya kaysa sa mga panandaliang pagkilala. Hindi sila naghahangad ng instant na kasiyahan. Mas gusto nila ang delayed at ganap na tagumpay. Bumubuo sila ng mga alyansa ng tahimik, nakakakuha ng kapangyarihan nang hindi gumagawa ng mga kaaway. At nananatili sila 10 steps ahead, ina-anticipate ang mga galaw bago mangyari ang mga ito. Halimbawa, ang isang extrovert ay nakikipagkumpetensya para sa katayuan sa isang opisina, namumulitika sa opisina. Ang introvert na hindi napapansin ay bumubuo ng mga madiskarteng relasyon, nakakakuha ng tiwala, at sa oras na bigayan ng mga promotion, sila ang may tunay na impluwensya nang hindi na kailangan makipaglaban para sa atensyon. Number 5, immune sa herd mentality. Bagamat ang karamihan sa mga tao ay bulag na sumusunod sa mga uso, mga panlipunang kaugalian at pag-iisip ng karamihan, ang mga taong introvert ay nananatiling hiwalay sa kolektibong pag-iisip. Ang pagsasarili na ito ang nagpapahintulot sa kanila na makita kung ano ang hindi nakikita ng iba. Ginagawa silang mga apex predators sa isang mundo na puno ng mga mental prey. Hindi sila umaayon, kine-question nila ang lahat. Nakikita nila ang mga patterns at mga nakatagong motibo na hindi nakikita ng masa. At gumagana sila sa labas ng sistema na ginagawang imposibleng kontrolin sila. Halimbawa, isang sosyal na kalakaran ang dumadaloy sa lugar ng trabaho na nakakaimpluwensya sa mga desisyon ng hindi makatwiran. Ang introvert na hindi naaapektuhan ng hype ay sinusuri ang mga katotohanan sa likod ng trend at inilalagay ang kanilang mga sarili sa unahan ng curve habang ang iba ay bulag na sumusunod.
Number 6, Psychology of Influence. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi tungkol sa pagiging pinakamaingay sa isang silid. Ito ay tungkol sa pag-alam kung paano hubugin ang mismong pag-iisip. Ang mga taong introvert na likas na nakaayon sa mga nuances ng pag-uugali ng tao ay kadalasang nangunguna sa impluwensyang hindi pinipwersa. Una, sila ay nagtatanong ng mga tamang tanong sa halip na mag-demand. Minimirror nila ang mga emosyon at mga expectations kaya pinagkakatiwalaan sila ng mga tao. At gumagamit sila ng mga subtle na panghihikayat sa halip ng mga agresibong paghaharap. Halimbawa, sa halip na humiling ng kooperasyon, ang isang introvert ay banayad na babaguhin ang emosyonal na enerhiya sa isang pag-uusap na nagpaparamdam sa ibang tao na ang pagsunod ay ang kanilang sariling ideya. Nananalo sila ng hindi kinakailangang lumaban. At number 7, Unbreakable Inner World. Ang mga extrovert ay madalas na umaasa sa mga external validations upang makaramdam ng kapangyarihan, habang ang mga introvert ay naglilinang ng isang panloob na fortress ng pag-iisip, kamalayan sa sarili at katatagan. Ginagawa sila nitong untouchable ng mga panlipunang pressures. Hindi sila kayang manipulahin ng mga public opinions o social pressure. Ang kanilang pagtitiwala ay nakaugat sa kaalaman sa sarili, hindi pag-aproba. At alam nila na ang tunay na kontrol ay nagmumula sa pagkontrol muna sa kanilang sarili. Halimbawa, habang hinahabol ng iba ang kasikatan at mga panlabas na gantimpala, ang mga introvert ay nakatuon sa self-mastery. Sa paglipas ng panahon, ang mga naghahanap ng panandaliang pag-aproba ay nagiging irrelevant, habang ang impluwensya ng mga introvert ay nananatiling permanente. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na paano nahuhulog sa kadiliman ang isang mabuting introvert. Shoutout kay Nick Reyes. Sabi niya, ngayon alam ko na kung bakit ako ganito. Isang taon na ako naghahanap ng tamang kasagutan. Inakala ko din na hindi talaga ako introvert dahil sa biglaang pagbabago ng ugali ko. Aaminin ko na nagplano din ako na gumanti sa taong pinagkatiwalaan ko at pinotektahan ko. Pero di ko tinuloy ang pagganti. Ang natirang option ko na lang ay ang hindi sila kausapin o pansinin pag magtatangka silang lapitan ako o kausapin ako para iparamdam sa kanila ang sama ng loob ko. Salamat po Sir eypii, may sagot na rin sa katanungang gumugulo sa isip ko. God bless po. At tayo naman kay Marie Vic R. Escarda. Alam ko na ngayon kung bakit ako ganito. Nagtataka rin ako sa sarili ko kung bakit bigla na lang ako nagagalit o naiinis. Tas bigla na lang nakakaisip na gumawa ng masama sa kapwa. Yung pagganti ba? Akala ko nababaliw na ako, paiba-iba kasi ng mood. Salamat at nauunawaan ko na. At shoutout din kila Marie Delightworker, DDS, Aram V. Adraxe, Roberto Norase, Junjun Perang, Lorena Bintas, JT Crown, Anime and Story Made by AI, Binibining Marikit, Edmundo Jornadal Jr., Pax Tumulak, Isabel Yap, Emma Villanueva, Aaron Maiden, Cherry Naire, at kay Kati.
Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Bagamat ginoglorify ng mundo ang pagiging maingay at agresibo, ang mga introvert na tao ay nangingibabaw sa ibang paraan sa pamamagitan ng precision, pasensya at strategic intelligence. Nagmamasid sila habang ang iba ay pabigla-biglang kumikilos, nakikinig sila habang inilalantad ng iba ang kanilang mga kahinaan, nag-iimpluwensya sila ng hindi na kailangan mag-demand at kinokontrol nila ang laro habang iniisip ng iba na normal lang nilang nilalaro ito. Sa huli, ang tunay na apex predator ay hindi ang taong gumagawa ng pinakamaraming ingay. Ito ang kumokontrol ng tahimik. Sa tingin mo din ba ang mga introvert na tao ang tunay na apex predators ng pag-iisip? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit may mga mabuting introvert na nagiging masamang tao? Panoorin mo sa video na to.